So ngayon naman, i-discuss naman natin yung TPC dealer package natin or yung tinatawag nating silver package, which is meron tayong 2998 at yung 3998. Okay? So mga basic packages lang po ito, yung mga silver packages po natin na tinatawag. So ano po ba yung content ng 2998 package natin? So meron daw po siyang 50 activation credits. Okay, so yan po yung activation natin, which is worth 10 to 15,000. Okay, ano pang laman ng silver package natin? So meron po siyang tarpaulin, okay, load guide, yung booklet po natin, yung dealer booklet, yung mga forms. Okay, so kailangan itago niyo po yung mga forms na yan kasi kakailanganin niyo po soon. Okay, and then yung dealer SIM. So anong difference niya sa 3998? So kung ano yung laman po ng 2998, same lang din po ang laman sa 3998. Okay, ang kaibahan lang po nito, meron po siyang kasamang basic phone. Okay, and then 404 na load wallet or load credit. So ito po yung isang package. Meron din po tayo so bilang TPC dealer, yung kinuha mong silver package na 2998 or 3998, alin man dun yung kinuha mong package, meron ka daw, okay, 50 na activation credits. So paano ba tayo kikita dito? Bakit ba sinasabing worth 10,000, worth 15,000 po siya? Okay? So bawat activation po natin, ang pwede natin kitain ay 200 pesos per SIM card po na maa-activate po ninyo. Okay? So i-compute na lang po natin, 200, neto nyo na po yan. Times 50 na activations is 10,000 pesos. Okay? Neto nyo na po yan. Wala pa po dyan yung e-loading nyo, yung mga rebates, at yung 7 ways to earn. Okay? So kasi dito sa TPC package or silver package po natin, meron po tayong 8 ways to earn. Okay? So iisa-isahin po natin i-discuss po yan. So yung number 1, yan nga po, 50 activation credits. Once na may na-activate po tayo, ang neto po natin ay 200 pesos. Neto po yun. Kita nyo na po yun. So meron kang 50 na activations. Ang total na pwede mong kitain ay 10,000 pesos. So ang pinuhunan mo ay 2998 lang. Kumita ka ng 10,000 pesos. Wala pa po yung mga rebates, wala pa yung lifetime na e-loading business mo na discount and yung top-up discounts nyo. Okay? So, dun pa lang, tumubo ka na. Times 3 pa. Okay? So, ano ba yung mga pwede nating ibenta? Paano ba tayo makakabenta ng activations? So, kung mapapansin nyo po, meron tayong mga pinopromote, meron tayong 300 na SIM activation, meron tayong 499, meron pa tayong 799, 999, at 1388 packages. Okay? So, yan po yung mga packages. Itong lima na to, yung mga binibenta po natin para po makapag-activate po tayo. And then, bawat ma-activate nyo po, ay may mga kita na po kayo dyan. Okay? And meron po sa isang video ko kung magkano yung kikitain nyo per activation. So, nandun na rin po yun sa video na yon. Okay? So, paano ba tayo makakabenta nung retailer packages? Okay, so kailangan nyo po mamuhunan, okay, ng SIM cards. So, meron tayong mga mobile stockist, meron tayong mga city stockist, okay? So, kapag retailer ka naman, pwede kayong kumuha sa dealer po ninyo. Okay? Sa mga dealers naman, pwede kayong kumuha ng stocks sa mobile stockist or sa city stockist nyo. Okay? So, pwede kayong mag-stock ng SIM card, ng retailer kit. Ang laman po niyan, tarp, mini tarpaulin, at load guide. Okay? So, ayan po yung mga bala nyo. So, kailangan may stock din po kayong mga basic phone. Okay? So, itanong nyo po sa mga stockist po ninyo kung meron po silang stocks po niyan. Sila po ang nagsusupply po sa mga dealers natin. Ayan. So, kailangan meron ka lang nitong tatlong bala na yan para po mabenta mo yung 50 activations nyo. Okay? So, sa step 2 na tayo. I mean, second way or number 2. Okay? So, pag dealer ka daw, meron ka daw 1% top up load. Okay? So, ibig sabihin, meron kang additional na 1% every time na magkakarga ka ng load wallet mo. Okay? Every time na magre-replenish ka daw, meron kang 1%. Example, nag-load ka po ng 1,000 pesos. Ang papasok po sa'yo, sa dealer SIM mo ay 1,010 pesos. Okay? So, nagkarga ka lang, automatic may 10 pesos ka na. Example, meron ka daw limang retailer, nagpapaload sa'yo araw-araw po.
Okay? So 5,000. Pinaload ng limang retailers mo. Plus 1%. So ang kita mo, 50 pesos. Wala ka pang ginagawa. Nagkarga ka lang ng load wallet mo. Okay? So kumita ka na ng 50. Eh di ba meron ka daw 50 na retailers? Sa number 1 natin, meron kang retailers na 50. Paano pag nagpapaload yan araw-araw? Okay? Nagpapaload yan araw-araw ng 1,000. May 50 ka daw na retailer. So magkano yan? 50,000. Tama ba? Okay? So magkano yung top up mo na 1%? 500 pesos. Okay? For one day, pwede kang kumita ng 500 pesos sa top up pa lang. Okay? Nagkarga ka lang ng load wallet mo, meron ka daw additional na 1%, ang papasok sa'yo, yan, kung daily may niloloadan ka na 50 katao na tig 1,000 pesos each, meron kang kikitaing 500 pesos daily. Example lang po natin yan ha. Okay, so meron ka daw 30 days. Ang kita mo per day sa top up na 1%, okay, sa 50 katao na nagpapaload sa'yo ng 1,000 pesos, okay, so 500, ito po yung 1% mo, times 30 days, kumikita ka na ng 15,000 pesos. Okay? So example lang naman po natin yan. Depende kung ilang katao na yung members nyo or ilang katao na yung retailers nyo. Okay? So nagva-vary lang po yan. So ito lang po yung example po natin. Okay? So sa number 3 na po tayo. Number 3 sa 8 ways to earn, which is 2%, okay, load discount. So lifetime na po yan. Okay? So every time daw na may magpapaload sa'yo na customer ng 10 pesos, ang mababawas lang po sa load mo ay 9 pesos and 80 cents. So ibig sabihin, meron ka ng discount doon na 2%. Okay? So magpapatong ka dito, okay, ng 2 to 3 pesos na patong, magkano yung pwede mong kitain? Okay? 2 pesos and 20 cents to 3 pesos and 20 cents. Okay? So ibig sabihin, pag may nagpa-load ka ng 1,000 na load wallet at nabenta mo po yan, ang pwede mong kitain, okay, sa 1,000 pesos, ang possible na pwede nyong kitain kapag ka 10 pesos lang po ang binebenta nyo, pwede kang kumita ng 200 to 300 pesos. Okay? So, rough estimate lang po natin yan. So, yan po yung pinakasimple. Kasi iba-iba naman po yung binibili ng bawat customer po natin. Okay? So, yan lang po yung pinaka-basic. Okay, so number 4 naman po tayo. Ito yung Unilevel bonus or tinatawag nating monthly rebates or pension. Okay, ano ba to? So ito ay pumapasok sa atin every 5th of the month. Okay? So yan po yung laging inaabangan ng mga dealers po natin. So paano ba tayo kikita dyan? Ang sabi sa system, kapag daw nagkukonsumo yung SIM card mo, yung dealer SIM mo ng 7,000 load sales na nanggagaling sa'yo, okay, sa direct dealers mo, at sa lahat ng retailers mo, okay, pag pinagsama-sama nyo po lahat ng consumption nyo at nakaka-maintain kayo ng 7,000, okay, under sa buong team mo, makakatanggap ka monthly ng tinatawag nating unilevel bonus. Okay? So hindi ko masasabi kung magkano dahil depende po yan sa magiging load sales mo per month. Okay? So nagva-vary po yan. Nag-iiba-iba po yan. Okay, so number 5, meron din naman tayong tinatawag na direct, okay, referral bonus. Okay, ano naman to? Okay, so ito yung tinatawag nating promotion. Okay, so lahat ng magiging dealers, okay, dealers lang po ha, sa lahat ng dealers na papasok po sa team ninyo, meron ka daw kikitain na 300 pesos. Ibibigay po yan ng company. So para pong artista, halimbawa si artista po, nag-promote po ng isang product sa TV, di ba binabayaran po sila? Okay? Yun yung pinaka-talent fee nila. Okay. So ngayon, ang ginawa po ni TPC, instead po na kumuha ng mga artista, ng mga sikat na babayaran para i-promote po si TPC, okay, ang ginawa niya, yung members na lang po ang mag-promote, okay, mag-share, at mag-endorse. Okay? So ang sabi niya, every time daw na mai-promote mo, ma-share mo, ma-endorse mo, at may papasok na dealer under mo, automatic meron kang 300 pesos. Okay? So papasok po yan dun sa income mo. Okay? And yung number 6 natin, meron tayong tinatawag na pairing bonus. Ano naman to? Okay. So sa mga existing dealers natin, maiintindihan nyo na yung pairing bonus. Kasi di ba meron tayong network or binary na tinatawag? So halimbawa, ikaw to. Okay? Ang sabi sa system, kapag daw may pinasok kang tao, okay, sabihin natin si Maria, may pinasok kang tao sa ilalim mo under ng A, Mayroon ka daw kita na 300 pesos, tama? Okay? So, may pinasok ka rin sa letter B mo, under ng B mo. Halimbawa, si Jose pinasok mo. Di ba yung number 5 natin, meron siyang direct referral bonus? Okay, may 300 ka daw. Once na na-detect po ng system na may nagpares sa A at B mo, automatic po yan, bibigyan ka ni company ng 700 pesos. Okay? So, yan pa lang, dito pa lang, okay, nagpasok ka lang ng tao, may 300 ka na. Nagpasok ka ng tao sa letter B mo, sa side B mo, may 300 ka rin. Once na nag-pair po yan, automatic bibigyan ka po ng company ng 700 pesos. Okay? Unlimited na po yan. Tuloy-tuloy na po yan. Kasi bawat tao po, meron po siyang sariling A and B. Okay? So ito na lang example natin. Halimbawa si Maria po, nagpasok po ulit siya. Halimbawa, si V1, tsaka si V2. Okay? So si Maria, magkakaroon po siya ng 300. Okay? And then, another 300. So automatic, since nagpares po siya, kikita po si Maria ng 700 pesos. Okay? So ganun din po si J1. May nilagay po siya sa ilalim niya, si B1 at si B2. Okay? So kumita si J1 ng 300, another 300, nagpares po siya, kumita po siya ng 700. Okay? So may napapansin ba kayo? Di ba sabi sa system, pag may nagpares sa A mo at sa B mo, okay, kikita ka ng pairing bonus na 700. Okay, kung mapapansin nyo, nagpares po si V2, which is under po sa A mo, at si B1, under sa B mo, automatic, may 700 pesos pupunta po sa iyo yan. Okay? So, nagpares din si V1 at si V2, okay, automatic, may 700 pesos ka po ulit. Okay? So, gagawan ko ng isa pang video ito mamaya para mas malinaw po sa inyo yung pairing bonus. Okay? Tsaka kung ano yung difference ng single account sa multiple account. Okay? So sa ngayon, yung basic lang muna, yung pairing bonus na may pag nilagay kang tao sa A mo at sa B mo, automatic, meron ka pong 700 pesos. Okay? So sa number 7 naman tayo ng 8 ways to earn, meron tayong tinatawag na indirect, okay, referral bonus. Okay. So sa framework natin kanina, dun sa number 6 sa pairing bonus, nakita na natin yung mga indirect. Okay, so ngayon i-explain po natin. Example, ikaw si Y1.
Okay? So, sa Team A mo at Team B, naglagay ka po si B1 at si B2. Okay? So, ngayon, si B1, naglagay din po siya ng member sa ilalim niya, si C1 at si C2. Si D1 at si D2. Okay? So, bawat member, may kanya-kanya na po silang kita, which is direct referral, direct niya po yan. Okay? May mga pairing bonuses din po sila. Pero ang topic natin is yung number 7, which is indirect referral. Okay? Si B1, siya po yung direct mo. Okay? Si B1, direct niya si C1. Si Y1, ikaw at si C1, hindi na kayo connected. Pero, meron ka pa rin kikitaing 30 pesos. Okay? Yan yung tinatawag nating indirect referral bonus. Kaya kahit wala na kayong ginagawa, okay, kikita pa rin po kayo sa mga taong ipapasok ng mga taong under nyo. Yung mga taong direct nyo. Ito yung mga taong direct nyo. Okay? So itong level na to, sila na po yung indirect nyo. Okay? So pag ito naman nasa indirect nyo, yung mga tao sa indirect nyo at may pinasok din po sa mga ilalim po nila, okay, indirect nyo pa rin po sila, kikita pa rin po kayo doon ng, okay, kikita pa rin kayo doon ng 20 pesos. Unlimited po yan. Hanggat meron pong pumapasok sa mga ilalim po nila, indirect nyo po sila, automatic, unlimited 20 or 30 pesos po yung makukuha ninyo. Okay? Pero pag direct nyo po sila, di ba ang sabi is meron kang kikitain na 300. Pag direct nyo po. But since indirect nyo na po sila, meron pa rin po kayong kinikita. May ginagawa man kayo o wala. Okay, so yung last natin, yung retailer activation. Di ba sa number 1, meron daw kayong 50 activation credits? Okay? So sa 50 activation credits, halimbawa si retailer mo, yung direct retailer mo, meron po siyang 5 activations. Okay? So magkakaroon po siya ng 5 activations. Si retailer mo, meron po siyang inactivate. Okay? Pag may inactivate po siya, si dealer kikita daw po ng 40 pesos. Okay? So pag si retailer mo, meron siyang 5 activations, na-activate niya po yan, kikita ka ng 40 pesos, which is 200 pesos. Wala ka pang ginagawa. Okay, wala kang ginagawa kasi si retailer lang po yung nag-activate, pero kumikita ka ng unlimited 40 pesos. Eh di ba meron kang 50 na activation credits? Okay, so ibig sabihin meron kang 50 na retailers. Okay, so pag 50 yung retailers mo, okay, and bawat tao niyan meron siyang 5 activations, so meron kang 250 retailers under mo. Okay, so ito times mo siya sa 40. Okay, so estimate lang po natin yan. So 25 times 4, yung 50 katao na retailer mo direct, meron silang tiglilima na activation credits. So na halimbawang na-activate po nila lahat yung tiglilimang activation po nila, meron pong indirect retailers under mo na 250, and bawat ma-activate daw po nila, meron kang 40 pesos. So ang pwede mong kitain ay 10,000 pesos. Okay? Passive income. Okay? So kayong dealers, i-encourage nyo na mag-activate, gamitin po ni retailers nyo yung 5 activation credits po nila. Kasi additional income nyo po yan. Okay? Unlimited 40 po yan. Ang kagandahan po niyan, yung 250, okay, na inactivate ng 50 na retailers mo, meron din silang tiglilima ulit na activations. And so on and so on. Tuloy-tuloy po yan. Okay? So, ayan po yung 8 ways to earn po natin. Okay? Sa 2998 or 3998 package po natin. Okay? So, gamitin nyo po, utilize nyo po yung 50 activation credits nyo. Okay? I-endorse nyo lang. Okay? Promote. Meron na kayong 1% top up sa LC. Meron kayong 2% lifetime discount. Okay. Meron kayong direct referral. Meron kayong indirect referral. So, bonuses po yan. Okay. So, meron din tayong yung monthly pension natin. Okay. Unilevel 1. Meron tayong Unilevel 2. Yan yung bonuses natin. Unilevel 3, sorry. And then, yung 40 pesos na activation passive income. Okay? So, napakadaming ways to earn. Okay? Ang dami-daming pwede nyong kitain dyan sa 2998 or 3998 pesos na inavail nyo. Kaya huwag nyo pong sasayangin, huwag kayong mag-i-stock lang doon sa dalawa na to. Kasi halos karamihan po na nag-a-avail, hindi nila pinopromote, okay, hindi nila pinopromote yung business po nila. Sila lang po nakakaalam. Okay? So, ang kinikita lang po nila ay yung 1% na top up dun sa load wallet at yung lifetime na 2% discount. Okay? Utilize nyo po yung 50 activations nyo. I-promote nyo po yan para ma-avail nyo po lahat ito. Okay? So, huwag po kayong mapapagod na mag-post, mag-share sa mga kakilala. Okay? So, huwag niyong sayangin yung 2999 or 3998 nyo. Kasi hindi lang po 10,000 to 15,000 ang balik po niyan. Okay? Mas marami pa, mas malaki pa. Okay? So, yun lang. Sana maliwanag yung pagkakadiscuss ko. Kung may mga tanong, message lang kayo. And happy loading, happy, happy activations. Maraming salamat and God bless.